Good day, brothers and sisters in Christ. The Parish Youth Ministers of San Isidro Labrador Parish invites you to this online catechism of the life and miracles of Saint Isidore the Farmer, our patron saint. Tara, ating alamin ang mga himala sa pamamagitan ni San Isidro. Ito po ang Katekismo kay San Isidro. Ang himala sa pagkakaroon ng bukal. Isang tag-araw at mainit ang panahon ng himalang nakalikha si San Isidro ng isang bukal sa pamamagitan ng paghampas ng lupa gamit ang kanyang dalang pantaboy ng mga baka. Ito ang nakapawi sa pagkauhaw ng kanyang mga kasamang manggagawa. Ayon sa mga kwento, isang araw habang magkasamang naglilibot sa bukid sina Vargas, Isidro at iba pa, ay nakaramdam ng uhaw si Vargas. Itinuro ni San Isidro ang isang bahagi ng bukid kung saan may bukal, ngunit nabigo si Vargas nang makita niyang walang tubig ito. Sinundan siya ni San Isidro at tinumbok niya ang isang bato at saka niya pinukpok ng kanyang dalang pala, at ang kanyang sabi ay, "Dito ay may tubig kung ibig ng langit." Sumirit ang masaganang tubig sa bukal at nakapagpagaling ng maraming may sakit ang bukal at matagal na panahong hindi nawalan ng tubig. Dito sa kwentong ito ng buhay ni San Isidro, makikita nating ang buhay kabanalan ay buhay na may matinding tiwala at kumpiyansa sa Diyos kahit sa mga pagkakataong hindi inaasahang magkakaroon ng himala. Naway kapulutan niyo po ng aral ang pang-anim na episode ng Katekismo kay San Isidro. Abangan po ninyo ang mga susunod pang episodes. Muli, ako po si Mara at naway pagpalain tayo ng Diyos sa pamamagitan ng ating patrong si San Isidro Labrador. Muli, ito po ang Katekismo kay San Isidro.